Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Ginoong Mhel Francis S. Bendijo mula sa Batsilyer ng Edukasyong Sekundarya, Major ng Filipino, First Year. At sa video na ito, tayo ay papasok sa mundo ng ponolohiya upang talakayin at maunawaan ng mabuti kung ano ang kahulugan ng ponolohiya, ang tatlong salik sa pagsasalita, ang mga parte ng bibig, at ang wastong paraan at punto ng artikulasyon. Kaya't makinig ng mabuti upang maayos na maunawaan ang mga talakayan na ating gagawin. At ngayon, atin nang simulan ang ating talakayan. Ano nga ba ang ponolohiya?
Ito ay ang pag-aaral sa mga makabuluhang tunog ng wika o ponema.
Ano naman ang ponema?
Ang ponema ay kinakatawan ng mga titik ng alpabeto, gayon din ng mga marka o pananda ng gumagabay sa mambabasa upang mabigkas ng wasto ang tunog, salita o pangungusap.
At ngayon, ating alamin ang tatlong salik sa pagsasalita.
Ang tatlong salik sa pagsasalita ay enerhiya, artikulador, at resonador.
At ang mga parte ng bibig naman ay ang ulo ni Oscar ang ating batayan. At ngayon, dumako naman tayo sa ponemang patinig na kung saan ating isa-isahing ipaliwanag kung anong bahagi ng dila, posisyon ng dila ang ginagamit upang mabigkas ng tama ang bawat patinig. Posisyon ng dila. Mataas. Ang dila ay mataas sa bibig. Gitna. Ang dila ay nasa gitna ng bibig. Mababa. Ang dila ay mababa sa bibig. Bahagi naman ng dila. Ang dila ay nasa harap. Ang harap ng dila ay ginagamit. Sentral. Ang gitnang bahagi ng dila ang ginagamit. Likod. Ang likod ng dila ang ginagamit. Narito naman ang tamang paliwanag sa bawat pagbigkas ng patinig. Patinig E. Binibigkas ng mataas ang posisyon ng dila at harap ang bahagi ng dila na ginagamit. I, I, ibon. I, I, ibon. Patinig E. Binibigkas ng gitna ang posisyon ng dila at harap ang bahagi ng dila na ginagamit. E, E, elephant. E, E, elephant. Patinig U, U or U, binibigkas ng mataas ang posisyon ng dila at likod ang bahagi ng dila na ginagamit. U, U, ulo. U, U, ulo. Patinig O, binibigkas ng gitna ang posisyon ng dila at likod ang bahagi ng dila na ginagamit. O, O, orasan. O, O, orasan. Patinig A, binibigkas ng mababa ang posisyon ng dila at sentral ang bahagi ng dila na ginagamit. A, A, apple. A, A, apple. Mahusay, natapos na natin ang ponemang patinig at ngayon, pumunta naman tayo sa ponemang katinig.
Ano nga ba ang punto ng artikulasyon?
Naglalarawan sa kung saang bahagi ng ating bibig nagaganap ang saglit na pagpigil o pag-abala sa paglabas ng hangin sa pagbigkas ng isang katinig.
May limang nakapaloob sa punto ng artikulasyon. Ito ay ang panlabi, pangingipin, panggigilagid, pangalangala, at glutal. Sa pangalangala, may dalawa tayong uri ng ngalangala, ang matigas at malambot na ngalangala. At ngayon, ipapaliwanag ko ang tamang pagbigkas sa panlabi. Panlabi. Ang ibaba ng labi ay dumidikit sa labi ng itaas. At ang mga ponemang katinig na nakapaloob dyan ay p, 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 papa, p, p, papa, p, p, papaya, p, p, papaya. At b, b, baboy, b, b, baboy. M, m, mama, m, m, mama. Pangingipin. Ang dulong dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin sa itaas. Ta, ta, tatay, ta, ta, tatay. D, d, durian, d, d, durian. At sa N naman ay n, n, nana, n, n, nana. Panggilagid, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidiit sa puno ng gilagid. S, s, snake, s, s, snake. Sa L naman, L, L, lala, L, L, lala. Sa R naman, R, R, rambutan, R, R, rambutan. Sa pangalangala, ang ibabaw ng punong dila ay dumidiit sa velum o malambot na bahagi ng ngalangala. At ang mga ponemang katinig na nakapaloob dyan ay K, G, K, K, kahoy, K, K, kahoy, G, G, goat, G, G, goat, G, G, goat. At ang panghuli, ang glutal. Ang babagtingang tinig ay nagdidikit o naglalapit at hinaharangan o inaabala ang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot ng tunog. At ang ponemang katinig na nakapaloob dyan ay H. House, house, house. At ngayon, dadako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Ano nga ba ang paraan ng artikulasyon?
Ito ay tumutukoy sa paraan ng pagpapalabas ng hangin mula sa baga at kung paano ito hinaharangan, sinisikipan o pinapabayaan upang makagawa ng tunog.
Ang paraan ng artikulasyon ay may anim na nakapaloob. Ito ay pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at ang panghuli ay malapatinig. At ngayon, ipapaliwanag ko ito isa-isa. Pasara. Ang daanan ng hangin ay harang na harang. At ang mga patinig na nakapaloob dito ay P, T, K, B, D at G. Ang P, I, T, K ay ang mga ponemang katinig na walang tunog. P, P, papa, P, P, papa. Ang T naman ay T, T, truck, T, T, truck. Ang K naman, K, K, kangaroo, K, K, kangaroo. At ang B, D at G naman ay mga ponemang katinig na nakapaloob sa pasara na may tunog. B, B, bahay, B, B, bahay. D, D, dog, D, D, dog. G, G, Gatorade, G, G, Gatorade. At ang pangalawa, pailong, or sa Ingles ay tawagin nating nasal. Ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbababa ng velum. Velum ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. At ang halimbawa ng mga ponemang katinig na nakapaloob dito ay M at N na may tunog. M, M, mama, M, M, mama, N, N, nana, N, N, nana. At ang pangatlo, pasutsot or fricative. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o kaya'y mga babagtingang pantinig. At ang pang-apat ay paggilid. Ang hangin ay lumalabas sa mga gilid ng dila sapagkat ang dulo ng dila ay nakadiit sa punong gilagid. At ang ponemang nakapaloob dyan ay ang L. L, L, lala, L, L, lala. At ang panglima ay ang pakatal. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses ng pagpalag ng dulong nakaarkong dila. At ang ponemang katinig na nakapaloob dyan ay R.
R, R, rambutan. R, R, rambutan. At ang panghuli ay ang malapatinig. Dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. At ang ponemang nakapaloob dyan ay ang W at Y. W, W, watch. W, W, watch. Y, Y, yoyo. Y, Y, yoyo. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Bye!